Hello guys, yan, mapagpalang araw po sa ating lahat. And I'm back. <laughs> Yan, Arfel Jan Salvador po ulit, ang inyong kapatid kay Kristo. And today, let's talk about, syempre, about Christianity. Let's talk about God. Pero bago yun guys, kung bago pa lang kayo sa aking Facebook page, ayan, naway click nyo naman yung follow button and tapusin nyo po itong video na to. At napakalaking tulong na po ito sa akin, sa aking pag-vlog and sharing the goodness of God. So ayan, nagpost po ako sa aking wall ng ito. Si Lord ang kukumpleto sa buhay mo. Hashtag Team Blessed. Hashtag Team God is Good. So yan, itong post ko po kasi na ito, naka-cross post po sa mga Facebook groups. So, nagpost po ako kasi ako dito sa Pinoy Toronto, Canada, and may isang kapatid po natin na nag-comment, si Kuis. Tago na lang po natin siya sa pangalang Kuis Dex. Ayan, so sabi niya sa akin, sa comment niya, paano po sir? Ayan. Di ba yung post ko, si Lord ang kukumpleto sa buhay mo. Paano po sir? Nag-reply ako sa kanya, repent and accept Jesus Christ as your Lord and Savior po, then serve and follow Christ po. Ayun yung sabi ko sa kanya. Then sabi po niya, then okay na po yun sir, sabi niya. Then ano po after sir? Parang naguluhan ako sa part na yun, kaya tinignan ko yung wall niya. And then nakita ko, I think he is a Christian to. Kaya tinanong ko siya, Christian po kayo, di ba? Kasi nakita ko po sa wall niya, saved by grace alone, through faith alone, in Christ alone. Yan, sabi po niya, gusto ko lang po sana maliwanagan kung ano po after sir. Ayan, hindi ko po alam kuya kung paano ka po naguguluhan sa buhay Kristiyano. Siguro meron ka pang mga question, mga doubts about kay God. Siguro you already accepted Jesus Christ as your Savior and Lord, but right now, there is still something missing in your life. In the Christian world, ayan, siguro meron ka pa ring hinihingi na hindi binibigay sa'yo ni Lord. Meron ka pa ring mga bagay na gustong makamtan pero hindi pa binibigay ni Lord kasi hindi pa oras. Siguro meron ka na nito pero gusto mo pa ng more. As a Christian po kasi, kompleto na ang buhay natin once inaccept natin si Jesus Christ as our Lord and Savior. Pero, hindi ibig sabihin nun na yun na yung, yun na yun. Na yun na yung katapusan, na okay na na maging Kristiyano ka, na okay na na inaccept mo si Jesus as your Savior and Lord. Para sa akin, makukumpleto ang buhay mo when you accepted Jesus Christ as your Lord and Savior.
To the point na you are being contented. Nakontento ka na sa, bu- sa kung anong buhay na meron ka ngayon. Nakontento ka na na kahit napakaliit ng sahod mo. Nakontento ka na kahit hindi ka mayaman. Kasi alam mo na meron si Jesus na nagfo-fulfill sa hole sa puso mo. Ako kasi kuya, ako kasi guys, um, na-experience ko na yung goodness ni Lord sa akin. So, kung dumating man sa point na sabi ng puso ko parang wala si Lord, I know in my life, I know in my mind, iniisip ko lagi, nasubok ko na si Lord. Si Lord, hinding-hindi niya ako iiwan. Hinding-hindi niya ako pababayaan. Si Lord laging nandyan. Lagi niyo pong tatandaan na feelings are deceiving. Kuya, sa tanong mo po, sa part na kung inaccept mo na si Jesus Christ as your Lord and Savior, tinanong niyo po doon kung okay na po ba yon. Ano pong sunod? Kuya, payo ko lang po sa inyo, um, mag-serve po kayo kay Jesus. Ayan, nailigtas po tayo to serve Him, to follow Him. We are not serve. We are not serving to be saved. We are saved to serve. And kuya, hindi ko alam kung anong gusto kung kung anong gusto mong marinig. Hindi ko kasi alam yung buong kwento. Ayan, kung mapanood mo pa po tong video na to, kasi isesend ko po sa iyo yung link. Iko-comment ko po sa iyo yung link. Sa post ko din sa Pinoy Toronto Group. Ayan kuya, hindi ko alam kung anong nararamdaman mo ngayon. Pero sa part ko kasi, kontento na ako na meron si Jesus Christ sa akin. Hindi ako mayaman kuya, hindi kami mayaman, pero kontento na ako sa binibigay ni Lord sa akin. You know what I'm longing right now kuya? Na gamitin sana ako ni Lord. Kasi the time na pumunta po kami dito sa Canada, hindi na ako nagagamit. That's why, siguro, sa point na yon, ginamit na ako ni Lord sa social media, which is posting po sa aking Facebook page, making videos like this. Ayun po kasi kuya, once naging Christian ka po, you need to serve the Lord. Ako po kasi yung Christian na ayaw ko lang yung pumapasok, lumalabas lang sa church, nakikinig lang ng sermon. Huwag po kayong maging ganun na Kristiyano. Pagamit po kayo sa Kanya kapag may ginagawa kayo. I know na si Lord nagbibigay po siya ng uh, thoughts sa inyo kung anong gagawin nyo para mag-grow pa po kayo spiritually. Ang alam ko, yun lang naman yung naisip kong Reason kung bakit niyo po yun natanong, which is you are not growing spiritually. Sorry kung mali man ako sa part, sa part na to, but parang yun po kasi yung nararamdaman ko, yun po yung pinapaisip sa akin ni Lord. Kuya, pagamit ka po kay Lord. Kung meron po siyang gustong ipagawa sa inyo like this, you can make a video din po to share the world how good and great our God is. I know someday, kuya, na darating din yung time na sasabihin mo, kumpleto na yung buhay mo kasi meron si Lord sa buhay mo. Ayan, kung meron ka pong mga katanungan, I'm happy to answer. You can P M me po. And I pray na sana mahanap mo po yung mahanap mo yung mission na ibinigay sa'yo ni Lord. I pray na sana ma-fulfill po ni Lord yung hole dyan sa puso mo, na sana maging kontento ka na rin and masasabi mo na rin na kompleto yung buhay mo. Yan lamang po. Thank you po and God bless.